Nagkaisa ang Department of Transportation, Civil Aviation Board at mga airline company na maglabas ng mga panuntunan sa pag-deplane o pagpapababa sa mga pasahero tuwing may tarmac delay. Ito ay dahil sa madalas na pagkakaantala ng biyahe ng eroplano. Narito ang hataw na balita ni Mirasol Abogadil.
Naglabas na ang Civil Aviation Board o CAB ng standardized guidelines o mga panuntunan kaugnay sa pag-deplane o pagpapababa sa mga pasahero ng eroplano kapag nagkakaroon ng tarmac delays. Ayon kay Department of Transportation spokesperson Cherie Mercado, ito ay matapos na makatanggap ang ahensya ng mga reklamo kaugnay sa umano'y hindi pagpapababa sa mga pasahero kahit na ilang oras na sa loob ng eroplano. Gaya ng kumalat sa social media na video na nangyari sa isang eroplano ng Cebu Pacific matapos ma-divert ito sa Clark International Airport kamakailan. Depensa naman ng airline company, mayroon silang sinusunod na mga panuntunan para sa seguridad at kaligtasan ng mga pasahero kaya hindi basta-basta maaaring mag-deplane.
Pagkatapos ng 2 oras na nagka-delay sa tarmac, dapat ay magsimula na ang deplaning procedures. Kumbaga, makikipag-coordinate na yung pilot in command dun po sa mga airport authorities para bigyan ng pagkakataon ang mga pasahero na mag-disembark o makababa ng eroplano. Ngayon, pag domestic airline yan, so pag nagsimula po ng 2 hours yung 2 hours ka na na-delay doon and then disembarkation procedures will follow, by 3 hours dapat sa domestic flight eh, nakababa na yung mga pasahero. For an international flight, by 4 hours dapat na-deplane na yung mga pasahero.
Matapos na mag-deplane ang mga pasahero, kinakailangan na bigyan ng airline ng update ang mga ito sa status ng kanilang flight, kung delayed lamang ito o kung tuluyan ng makakansela.
And there's also one provision dito po sa resolution na ito na the pilot in command should give status update to the passengers every 30 minutes starting from the first half hour mula nung magkaroon ng tarmac delay. At yan po yung nagsisimula pagkasara nung pintuan ng eroplano.
Kung hihigit sa 2 oras ang delay, dapat ding magbigay ng pagkain at inumin sa mga pasahero ang mga airline company. Lahat ng mga kumpanyang lalabag sa inilabas na panuntunan ay bibigyan naman ng kaukulang parusa.
So maximum na po yung 5,000 pesos, which is napakaliit po para sa kahit anong airline na kayang-kaya pong bayaran, no? Pero yun nga po, the CAB has the power to suspend and revoke the permit.
Magiging epektibo ang standardized guidelines 15 araw matapos itong maisapubliko. Mirasol Abogadil, UNTV News and Rescue, Quezon City.